Good morning mga kajunk. Have a nice day. Welcome to my channel. Ay mga kajunk, dito tayo sa mga suki natin. Dito tayo mag-iikot. At hindi natin naikutan dito. Palagi tayo napupuno. <laughs> Ikutan natin dito yung mga suki natin. Ayan. Ay, si Toro-Toro, naka-ready na. Ready to loading. <laughs> Ayan. Ayan, mga kajunk. Magandang umaga. Medyo malamig ang simoy ng hangin. Saglit lang suki. Ayan. Ayan, suki, nagtumatawag sa atin. <laughs> Saglit lang, saglit, saglit. Ayan. Ayan, umpisa na tayo. At tinatawag na tayo ng mga suki natin. Ganda ng araw ngayon. May mahangin. Ayan. At medyo umulan kagabi. Kaya malamig ang panahon. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. Ayan. Let's go na. Let's go. Ayan, mga kadyang. Oh, ang laki. Ang laki. <laughs> Ayan, cute, ang cute. Ang laki, oh. Ang laki ng aso. Oh. Anong lahi yan, boss? Anong lahi yan?
American Bully.
American?
Bully.
Bully?
Ah.
American Bully? Ang grabe na parang ano, nung liit lang ng ulo.
Hoy! Tama mo na?
Oh.
Ha? Tama mo na?
Ang laki oh, mga kadyang.
Wala ka naman eh.
Oh, ang cute oh. <laughs> Oh. <laughs> Parang ano siya, tigre yung kulay niya. Ang laki oh.
Boss, pakicheck na lang.
Oh.
Kanina
Ase masing. Oh. Oh, ito, daming Wilkins si Busing. Ito mga absolute pala, sorry, absolute. Ano? <laughs> Ano eh, mga agat pala, tapang eh. Oh. Hoy, kinain. Busing, yung sako mo. Nandito tayo sa highway. Tayo sa main road. Yan mga kadyang. Meron tayo. Oh, boy. Oh, boy. Oh, magkano yan? Sa lima. 1, 3, 4, 5, 14. Plus 5, 19. 19. Ano lang monoblock mo? 2.2.
Ayan, nandito tayo sa suki natin. Halaman naman. Halaman mga natin, aloe vera. Ang ganda ng halaman na yan. Halaman yan. Hindi natin alam kung anong pangalan niya. Kayo na lang po ang maghula niya kung anong pangalan. <laughs> Ayan. Ang lalaki ng dahon. Ito may kalamansi eh. Ang kalamansi. May bunga na, maliit pa lang. May bunga na siya. May bunga na. Maliit pa lang, may bunga na. Kalamansi. Dito tayo sa street ng mga suki natin. Mga suki natin dito. Ay, tulog pa, tulog. Tutulog pa ang ibang ating suki. Tayo sa dulo, ayan. Yung kabilang bakod na yan mga kadyang, ayan, highway na yan. Highway. Yan, tapat natin ang Pure Gold. Ayan, Pure Gold. Pure Gold. Baba mo lang. Baba mo lang, baby. Baba mo lang.
Lampa.
Oo, sige. Plastic siya. Plastic. Ano ba? Hawakan mo, boy. Hawakan mo, boy.
Ano naman iniiwan na
Kasama na siguro ito dyan sa'yo. May buti ito.
Yung, oo.
Tama na. Sige, okay na. Yung isa pa. Ito lang. Ito lang. Bubog lang itong dalawa mo. Ito gagawin ko ng piso to. O, 2 piso. Bubog lang kasi yung dalawa. Kalahati. O may tres ka. 2 piso ay lima ka. 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, okay. Sama na itong upuan, boy. Boy, yung upuan mo.
Kasama na yun.
45.
8, 5, 5, 5. Oh, may 4 ka pa rin sa plastic. Plus, ano, eh, sama natin para oh, isang kilo na oh. Yan, may isang kilo na pala oh. Isang kilo, 125 plus isang kilo nito, lima, 130. Yan, may 130 ka. Ay, mga kadyang, dito tayo, pila-pila yung mga suki natin dito. Meron pa. Ito, may pasako-sako. Mga plastic. And, antay lang natin si Busing. Ito, ang dami rin ni Busing. Kumukuha pa ng mga kalakal sa loob. Ayan. Ayan, ilabas pa. Sige, lagay mo dyan. Ayan. Ayan. Ayan, Maraming bote, mga Red Horse.
Ano yan, Bong?
Ay, mga kadyang, ayan, timbangin muna natin ito para matapos na ito. <laughs> Ang daming kalakal. Ayan. Ito, ang dami, no?
Grabe to, ano to, alikansya?
Oo. Ganyan talaga ang ano natin. Wala tayong buo. Puro barya tayo.
Kay Bernard to, magkano kaya kay Bernard to? May pambili na akong bearing.
1.8. Pag gagawin na natin 2 kilo, sama mo na yung 2 kilo, dalawang karton kasi 2 kilo. Ayan, oo, isang straight lang. Ayan, napakarami. Ito may mga karton tayo, bote. Yung pan, pila-pilang bote. Diba doon, marami, Drinking Master. <laughs> Jim Bulag. <laughs> Ito pa, mga lata na meron din. Yan, mga lata, dami. Ayan. Ayan, mga suki natin. Oh, kaway muna, kaway. Oh, kaway, para makita sa YouTube. Yan. Oh, yan.
Ang gaganda. Oh, ayan, oh, ayan, kamay, kamay. <laughs> Nahiyaw. Yan, mga suki natin, mga kadyang. Ayan. Tagal tayong hindi umikot. Ayan, namiss tayo sa dami ng ano nila, kalakal. Ayan. O, sige, titimbangin muna natin. 4.3 na. 4.3 times 2. Oh, may 8.6 ka. Gawin ko ng 9 karton mo. 6. 8. Ayan, may walong bote ka. 1, 2, 3, 33, 34 lahat. Kaya lang, mas marami pa. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Gawin ko ng 12. Kasama na yung bubo ko. Ayan, mga kadyang. Ito yung mga nakuha natin ngayon. Mabilis tayo napuno. Ang dami nating karton. Ayan, mga upuan. Ayan, mga plastic. Ayan, may absolute tayo. Ayan, ito, marami na tayo mapuno. Ayan. Marami natin bote. Ayan. Mga bote. Ayan, mga 1.5. Ayan, si Tora-Tora, punong-puno na naman. Punong-puno na naman tayo. Ayan, ito pa si Madam, magbibinta pa to ng mga bote. Wilkins, isa lang Wilkins mo. Isa lang. Okay. Oh, boy, hawakan mo ito, boy. Okay. Ulit. Wala ka na yan, nakapit. Ayan, mga kadyang. Punong-puno na tayo. <laughs> Hirap na hirap tayo magkarga. Ayan. Amazing. <laughs> Amazing. Amazing work. <laughs> Amazing work. Ayan. Ayan, grabe ang karga natin, mga kadyang. Punong-puno tayo. Ayan. Grabing karton natin. Apaw-apaw ang karton. Ito, napakaraming Wilkins. Ayan, may electric fan tayo. Electric fan. Ayan. Extension na tayo. Punong-puno yung sidecar natin. Maraming bote yan. Plastic, sari-sari, bakal. Ayan. Ayan mga karga natin.
Mga Wilkins, Absolute. Ang dami natin. Ayan, may CPU tayo dyan mga kajang. Dalawang CPU nakuha natin. Ayan. May mga DVD tayo. DVD player. Ayan. Ano kaya nangyari dito, Buboy, sa ano natin? Nagba-blurred siya pag yung ano, sinusum ko. Boy. May problema yung cellphone natin. Ayan. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye mga kajang. Ayan. Pauwi na tayo. Napakainit na. Ayan. Overloaded na tayo. Bye-bye,
Thank you for watching mga kajang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajang. God bless. Bye-bye.